Ito si tatay. Oh. Nung isang araw, nakatulog dito. Sa sobrang pagod. Sa sobrang init. Nakatulog pa si tatay ito. Ngayon hindi nakatulog. Masipag si tatay. Senior citizen na, masipag pa. Kaya lang, ah, hindi niya maalis yung sigarilyo. Naninigarilyo pa si tatay pero hindi na uminom ng alak. Ayan, libangan na daw yung sigarilyo sa kanya. Ayan si tatay, oh. Nung isang araw nakatulog, ito hindi na ngayon nakatulog. Sa sobrang pagod, nakatulog nung isang araw si tatay. Ayan ang mga pasero natin, oh. Okay na?
Ah, hindi na papanakan na ako.
Oo. Bukas na muna. Okay.
Okay.
Todo Pasa Drive, Mang Kanor.